Hello guys, mega love shoutout. Kita niyo yung batang babae na yan guys. Ayan. Alam mo ginagawa niya, nasusukayan siya guys. Kasi guys, nabilaukan yan siya ng barya. Nabil, nabilaukan siya ng barya. Hindi ko alam kung ilang ilang ano yun. Basta ba, hingi siya ng tulong sa kaklase niya. Kaya lang hindi siya pinapansin ng kaklase niya. Yan, akala, akala nagbibiro lang, akala prank lang. Kaya yon binaliwala niya. Siya yan, tinawanan pa. Binawali, binaliwala lang ng kaklase niya. Akala niya nagjo-joke lang, ayun. As in, ayan, as in, hindi, hindi naniniwala yung babae, yung kaklaseng babae niya, ayun, naduduwal-duwal na siya. Ayan guys, ayun, nahirapan na siya. Nilagyan niya na yung kamay niya sa likuran niya. Ayan. Tapos yung tinitingnan lang siya ng kaklase niya. At titingnan natin kung sino ang nag ang tutulong sa kanya, ayun. Hindi na mapakali yung bata, as in, hindi, hirap na hirap na siya maghinga. Ayun, may lumapit sa kanya yung batang lalaki na yan. Yan yun atang tumakbo na humingi ng tulong sa teacher. Ayan, hirap na siya. Ayun na, tumakbo na siya para puntahan yung teacher. Ayan. Ayan na. Takbo na siya. Tawag na siya ng teacher. Yung, yung isang babae, wala lang, wala siyang pakialam. Ayun, nag, ano na talaga siya guys. As in, hindi na siguro yun siya makahinga. As in, hirap na siya. Ayan. Ayan na, parating na yung, parating na yung isa. Ayan na, kasama niyang teacher. Ayun. So, buti na lang yung batang lalaki at tinawag yung teacher. Uh, good job, baby boy. Dahil sa'yo, nakalapit agad si teacher. Ayun na, tinulungan na nga siya ni teacher, guys. So, ayan guys, panoorin natin guys. Makita nyo mamaya sa huli, hanggang dulo panoorin nyo. Uh, makita nyo yung nakasuka talaga ng barya yung bata. Ayun, medyo naghihina-hina siya guys. So, ang galing na teacher. So, good job teacher. Alam, yan. Guys, panoorin hanggang dulo guys para malaman nyo kung paano nakasurvive yung bata. Thank you. Ayun na nga guys, hindi talaga tinigilan ni teacher. Tuloy lang siya ng tuloy uh, sa pagtulong sa bata. Ayun guys, hanggang sa, ayun na, nasuka na niya. Ayun na, pinulot ng isang bata. So ayan, pinulot na ng bata guys. So good job teacher dahil hindi mo sinukuan. Tas ligtas si baby girl. At thank you doon kay baby boy na tumulong para tawagin ka. So ayan, slow mo natin ulit. Ayan guys, dahan-dahan, dahan-dahan. Tingnan niyo mabuti guys. Medyo malabo lang yung camera natin, kaya ganyan. So ayan, dyan, dyan na, dyan na yun ano, na naisuka na rin ng bata. Hindi talaga sinukuan ni teacher guys, and pinulot na nga. So thank you for watching. Ingatan natin mga anak natin. Love you guys.